Na-hold pala guys yung sahod ko. Ilalaan ko pa naman yun guys sa birthday ng anak ko. Magti-3 na kasi siya. Yun pa naman guys yung inaasahan ko.
So, nagising ako ng madaling araw. Tapos, pag-check ko sa dashboard ko, yan yung bumungad sa akin. Ayun, nagkaroon ako ng restriction. Na-restrict ako dito sa ads on reels. So, first time ko ata guys na magkaroon ng unoriginal content. Ito ang mahirap guys kapag <laughs> naiyak ako. Ito ang mahirap guys kapag nagkaroon ka ng unoriginal content, hindi mo malaman kung ano yung video na nalabag mo or alin dun sa mga video na in-upload mo ang nalabag mo.
Tapos guys, kapag meron kayong violation, depende sa violation mo kung hanggang kailan yung tagal ng pagka-restrict mo. Ang alam ko kasi guys, pinakamatagal yung 90 days. Tapos guys, expect ko pa na sasahod ako. Na-hold pala guys yung sahod ko. Ilalaan ko pa naman yun guys sa birthday ng anak ko. Magti-3 na kasi siya. Yun pa naman guys yung inaasahan ko. Hindi ko alam guys kung paano ko matanggal yung unoriginal content na yun. Kasi mas malaki yung sinasahod ko sa reels. Saka yan lang yung inaasahan ko.
Kaya guys, sa mga malalaki na ang bahay dyan, ingatan nyo yung bahay nyo. Nagkakaroon lang naman tayo ng unoriginal content kapag hindi galing sa atin yung video, hindi mismo sa atin yung video. O kaya naman, ginamit natin yung audio ng iba. Kaya nagkakaroon tayo ng unoriginal content. So yun guys, mag-ingat tayo sa pag-upload. Pag-isipan nating mabuti kung lalabag ba yung video na i-upload natin sa guidelines ni Uncle Meta. Dahil nga guys, na-restrict ako sa Reels, tinignan ko na rin yung page recommendation ko. Tapos pagtingin ko guys, yan yung nakalagay, grow at risk. So hindi na ni Uncle ire-recommend yung video natin, lalong-lalo na sa mga wider audience. So sana guys, magsilbing lesson para sa akin at para sa inyo din. So yun lang guys, mag-ingat tayo sa susunod. <laughs> Sorry sa drama. Bye! <laughs>